Hello mga mi, good morning, welcome to my vlog again. Yan, sana naririnig nyo ako ha. Talagang medyo ano, paos na ang boses ng lola nyo. Mga mima, ano tawag dito? <laughs> Comment nga yung nagmine nito. Hindi ko matandaan talaga mga mima kung sino nagmine ng ano, ng Black Billy Tay na dwarf. <laughs> Napakaswerte. Yan. Comment kayo mga mima. Yan. Ito ha. one hundred lang to. Ay mga mima, alam nyo ba, kapapanood ko lang ng ano, dun sa uh, isang live seller na puro high-end ang binibenta niya. Grabe na to mga mima. seven hundred fifty to. Diyos ko po, Rudy. Promise, seven hundred fifty. Oh my God. Sabi ko sa inyo mga mima, mahal to eh. seven hundred fifty. Yan. Pero ako two fifty lang. Yan. Eto. Two pots available. two fifty lang. Hmm. seven hundred fifty sa kanya. My goodness. Hindi promise as in. Eto mga mima ha, one fifty. Hmm. Si Lance Wharton, one fifty. Yan. Aha. Yan. Alam ko mayroon na rin nag-mine nito eh. Mga mima, comment nga kayo doon sa mga miner. Ito oh. Mm. forty na lang. Pero dalawa yan ah. Mm. Dalawa siya. Mm. Masakit ang kasukasuan ko mga mima, pero carry lang. Ah, tawag dito, mag, uh, ano tayo. Mas lalong nakakahina ng katawan mga mima. Ito mga mima, si Lance Wharton to. Ayun, ang init. Yan, si Lance Wharton yan. Ay hindi, Caroline Wharton. Ayan oh, ang ganda nung bago niyang dahon. fifty lang yan. Ito mga mima, only one na. Last one na ni ano, ni Leopard. Yan, one hundred. Yan. Ito si ano to eh, fifty pesos. Limot ko. Yan. O, ito pa. Ito dalawahan. Yan, eighty pesos. Yan. eighty pesos. Ito mga mima ha, thirty pesos lang. Si Dwarf Red Congo, thirty lang. Si Dwarf Red Congo.
Ayan. Ay, naku. Pinapax. Yan. O, diba? Ayan, o. Mm. Pag hindi mo yan makikita mga mima, ubusin niya na yan. Yang buong ano na yan, cluster na yan, ubusin niya na yan. Ang hirap magpaano, magpadahon. Yan. <clears throat> Check-check lang tayo ng mga ano, ng mga, ah, uh, dito. Ito mga mima ha, one hundred lang to. Mura na to. Ayan. Thai cultivar. Ah, uh, Thai cultivar. Epi Marble Thai cultivar one hundred. Yan. Mhm, mhm, mhm. Ay, nako. Mas nakakahina ng katawan dun sa loob ng bahay mga mima. Kaya kahit pa paano pumapasyal-pasyal ako dito. Ang hirap eh. Ito mga mima, oo. Mura na to. seventy pesos. Milk confit. Ito oh. one hundred fifty lang. Sumpautong. Ito two fifty lang. Jackpot. Mutated jackpot. Yan. two, four, six leaves. Yan. Wag na to. Yan. Wag na ito. Pero six leaves pa rin siya. Yan. Ito oh. Uh, orange mayang. two in one pot. Yan. Oh, one eighty na lang to si orange mayang. two in one pot na orange mayang. Yan. one eighty. O, diba? Laki na niya, oh. Mga mima, oh. Si Black, uh, ano, Homa. three, ano, tatlong puno ni Black Homa. one fifty lang to. Oh, lumaki na siya. Ayan, oh, yung roots niya. Tatlong puno. Ang laki ng bulb nito, mga mima. Tatlo siya, eh. one fifty lang, napakamura. Ay, nako. Ito ha, fifty pesos lang to. Syngonium, neon syngonium. Ha. Ayan. Mga mima, ay papaasikaso ko yung halaman ni Ma'am Lourdes saka pamangkin ko. Hindi ko kayang pumunta mag-isa doon talaga. Dito lang ako pwede sa, tawag dito, sa garden kasi kung maano man ako dito, mahimatay, malapit-lapit lang. Pagka doon malayo, nakakatakot. Yan.
Pa ano ko sa pamangkin ko yung halaman ni Sir, ni Ma'am Lourdes na hindi pa nakakarating sa kanya, ilang araw na. twenty-three pa yata ano, uh, shinip. Yan. Mga mima, ito oh. Red Legacy. Yan. Rose type Red Legacy, three fifty lang to. Mga mima, ano, rare si Red Legacy. Ayan, kesa kay Pink. Mga mi, hindi na ako magtatagal kasi kailangan yung cellphone ko ng pamangkin ko kasi nandoon yung picture. Tsaka may pakukuha akong halaman sa ano, eto one fifty ha. White Unyamani. May ipapakuha akong halaman sa L B C. Yan, mga mima, mine-mine na mga mi. Uh, kontakin niyo ako sa ano, sa Messenger account ko, Buenaventura Sacramento. Ah, uh, Tulsang icon yan. Doon niyo ako mahahanap. Yan. Mine-mine na mga mi. Yan. Mine-mine na. Bye.